Oh, naa na pod ang ako ang samukan nga alaga, guys, oh. Basta manilhig jud ko, guys. Magatang jud na siya sa akong atubangan kung asa ko gatubang adto po na siya mag kuan, magsinamok, maghigda-higda. Kung asa matungod ang silhig, adto po na siya. Tingnan mo. Kinakuyawan jud na siyang iringa. Eh, moray samukan ug nabata pa na kinakulitan. May gani kay nairing ra. <laughs> Pero gapahiwid-hiwid pa. Oh. Tingnan mo yung ikog, murag oh, <laughs> kirig-kirig. Nang asar ba? Hilig yun siya mga asar nako basta manilhig ko kada buntag. Mo gyud na iyaha. Di man pud nato pwede ang kanang pasakitan kay luoy man. Pinangga man nako na usahay mo tapad nako na siya higda. Samot nga ako ra isa dire. Tungod diha ang akong amo. Siya akong kauban sa kwarto, motapad na siya sa ako ang higdaanan. Ang problema lang kay akong habol mapuno og balahibo. Hasta ang higdaanan. Ayan oh. Gusto man gud na siya makigduwa pero unsaon man og akong duwaan nga lahi mag-style kay mamaak. Paak man ang iyang style nga kuan unot. Tingnan mo oh. Tingnan siya muhawa. Ako naman tang silhigan ng ilawom sa lingkuranan. Oh. <laughs> Iyang asagpaon ng ako ang silhig. Pero naglagot ba ako ana kay dugay muhawa, ako na siyang gi kuan sa silhig oy, gikalingawag tusok-tusok <laughs> sa silhig. Pero dili man pod sakit ng silhiga kay kuan man siya, kanay humukon man na nga silhig. Ayan oh. Mugara gina siya, gara-gara oh. Oh. Tingnan mo. <laughs> Murag bata. Di ba? Makalingaw ba po na siya? Galing kay kuan na siya. Lisod og aduaan kay paak ang style ana. Mo iyang style ang paak. Di ba? Lain ni mga iring sa mga kuan, mga Intsik, guys, kay kuan murag naay kuan sa sariling pag-iisip at tawag ana oy. <laughs> Makasabot ba katong istoryahan, dali makasabot. Samot na og mo istorya ilahang papa, mo may papa may tawag nila ng ilang alaga, ilahang kuan, amo, kanang amo namo papa kay mga anak man sila moabot. Come to papa, come to mama. <laughs> Ingana na sila. Mo nang makasabot siguro ng iring nila, no. Dali kay makasabot ng iring nila. Makasabot mo pud na nato katong kuan, di na pareha sa ato ang mga iring nga murag makasabot po ng iring to pero lahi ra gyud sa ilaha. Di ba? Ayan oh. Mura man gud na sila gitrato nila nga tao. Mo pud ang iring. Kung sumbalik po na ilang pagkuan nga mag-inayo pud sila. O, di ba? Mora po na, guys, no. Ako lang i-share.